Ciao ragazzi, tayo mag-unboxing. Ay, kakarating ko lang din. Ah. May brioche. Ano? Expired kahapon. Okay. Ah, brioche. Ito na yung ating koste, oh, na binabad pa sa bicarbonato. Ayun! Ito na yung aking tino-tino na nilagay ko na sa baunan at saka yung ano ito? Plum? Plum? Bu? Plum? <laughs> Palm? Bu? <laughs> Tapos yung ating strawberry. Ayun. Yung issue na. <laughs> Yung laman na ating fishnet. Ayan. Exciting. Papaya. Buti nga at binalikan ko pa yung isang basurahan at hinalungat. O yun, papaya. Avocado. Oh. Tapos isa, yan o, asparagus. Ito lang yung issue. Ano, may isang hindi kagandahan. Yun. Peras. Okay. Chanas. At saka, fungi. Fungi ulit tayo. Magkano ito? 279 euro, ragazzi. Boy, next. Ang daming laman na ating fishnet. Strawberry. Yan o. Gaganda pa ng strawberry, oh. Talong. Grabe talong ah. Talagang strawberry ulit. Bakit kaya pinagtatapon nila iyan? Bu ng luso. Hindi ko alam. Okay. And then, peras. Nakabalot pa talaga siya. Magkano yung peras na ito? Kalahating kilo. Walang presyo. Bio pa siya ha. Mamahalin yan. Ayan. Fungi ulit. 278 naman yung presyo nito. Brioche. At saka strawberry ulit. Ay! Sus, nahulog ng brioche. Yan lang. Brioche na croissant, confezione ciliegia. Ciliegia yung kanyang palaman. Okay, yan lang yung laman ng ating. Puno na kasi yung aking bag kasi, ay, ito pala yung lalagyan nating strawberry. Isa lang yung nakuha kong at saka tinapon ng amo. Va bene. Tapos, niluto na yung, wow, yung zucchini. Ano din? Zucchini. Yan ang zucchini.
Ay, tapos ano ito? Wow, adobo. May zucchini. Ay, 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 ay. So, atin mo nang eco-control. <laughs> Lagay natin ito lahat. Ayan, oh. Ay, sus na. Ayan. Oh, la, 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 la. Ayan. Wala naman siyang Sarah. Tapos ito. Ayan, oh. Kita nyo ba? Oh! Yan, oh. Yung sira nito. Oh, mamma mia. Okay. Okay, yung aking baunan. Itong avocado. Sigurado ako yung avocado na ito mas maganda pa sa akin. <laughs> Ano na?
Blue. Go.
<laughs> Ay.
Tulog!
<laughs> Inaantok na. Ano mo yung brioche? Yung brioche. Kahapon lang yan, ano?
Ah, sono preo.
Ha? Croissant. Oh. Ha? Ciliegie. Ay, mangia. Shh. Yan.
Albicocca.
Bicocca. Avocado. Yung peras. May pruta di Bosco? Ah, ito pala yung issue niya.
Ciliegie. Ciliegie.
Marami pa doon eh. Hindi ko na kayang dalhin lahat. Tapos ngayon is doon sa basurahan, alam mo ba, nandun na yung bus stop.
Perché?
May bus stop doon kasi di ba inaayos yung tram, nilipat yung ano.
Ah,
So maraming tao doon na nakatingin sa akin <laughs> na namamasura.
capito.
<laughs> Allora, ang dami kong nakuha oh. Fungi. Hindi muna natin ito hugasan, nakabalot naman ito. No? Gusto mo?
Pero, hindi pwedeng hugasan yan.
Kaya nga, dapat hugasan, lulutuin na agad.
Saka mo lang hugasan yan pag kwan na.
Oo, pag ano na. Oh, talong. Yan. Lalaki, oh. Anong issue ng...
Ano, lutuin ko.
Ito lang naman yung sira, oh. Yan. At saka ano tawag nito sa inyo?
<laughs> Ano ba tawag sa amin?
Di ba tumutubo lang ito sa ano, sa pag ano ng palay?
Oh.
Tawag niyan sa amin is tino-tino.
Sa bukid.
Sa bukid. Tumutubo lang sa ano ng bukid. Ay, sus yung avocado. Yan, may buto ka uli ng papaya na anuhin. Buti nga't binalikan ko yung isang basurahan. Nakatago pala siya doon sa baba. Hindi. Ano ba? Yan.
Nakapag ko. Ayan.
Gaganda ng strawberry, oh. Ang lalaki po.
Ito ngayon.
Ah?
Ito ngayon. Hindi ako mahilig kasi hindi ako sa strawberry na.
Oo nga. Bakit nangangati ba yung ano?
Hindi ako mahilig. Ewan. Hindi naman mga ngati. Kaso lang ewan. Hindi kaya. Hindi ko kaya.
Tapon ko na yung ano na yan. Ah,
Most are
lulutuin ko naman ito.
Buti nga tinatawag na kami bago lumakas ang mama mo.
Bakit magbabakasyon na?
Nagkuhan sila. Di ba, kung bukas, ay kwan ngayon.
Karnibale. Karnibale.
Karnibale. Ay, siyempre.
May nilagay ako sa freezer na kamatis.
Na.
Tinry ko. At least kung may gagamit sa ano na ano eh, pwedeng ilagay sa isda, di ba?
Uy.
Okay.
Laki din ang binigay sa akin yung kwan eh. Hulog ko.
Kasi,
<laughs> Oo, 100.
wow.
Kaya tinawag ko yung extra ko ay 720.
Ayan. Puno na naman yung aking baunan bukas. Ay siya, mamaya na ragazzi at ay maghuhugas. Okay na yan. <laughs> Naka-play yan.
Tanga ka.
Oo. Ayan.
Kala kay Kwan.
Oo.